Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Pagnanais ng Katawan. Ang ugat ay makasalanang pagnanasa. Ang sangay ay pagmamalaki at ang bunga ay kasalanan. Ang tunay ng pagsisisi ay sinisira ang makalamang pagnanasa sa iyong puso na magkasala. Ito ay isang tuloy-tuloy at walang hanggang proseso hanggang sa pisikal kang mamatay. Ikaw ay hindi kailanman garantisadong kaligtasan hangga't hindi mo naririnig si Jesus Christ na nagsasabi sa iyo sa langit kapag ikaw ay namatay, "Magaling, aking mabuti at tapat ng lingkod." Kung ang mga pagnanasa ng katawan ay nasa iyong puso pa rin, ay may kasalanan ka pa. Sasabihin ng mga believers, hindi ko naman ginagawa ang kasalanan, kaya pinagsisihan ko ito na, diba? Halimbawa, bibigay ko sa inyo ang story. Ang iyong kasalanan ay kumakatawan sa isang binhi na nakatanim sa iyong puso. Itinanim ito ni Satanas doon. Hindi ka niya pinipilit na lumaki pero tutuksuhin ka niya sa buong buhay mo. Ang binhi ay walang expiration date. Lalago ito kung tatanggi kang magkaroon ng pagpipigil sa sarili at hahayaan mo ang iyong sarili na sumuko sa iyong makalamang pagnanasa. Kung hahayaan mong manatili ang binhi sa iyong puso, ngunit hindi ito mabubunot sa pamamagitan ng pagsisi, kung gayon ito ay may potential na tumubo balang araw kapag binigyan ng perpektong pagkakataon na madiligan ito. Tandaan, ang binhi ay walang expiration date.
Ang tanging paraan na hindi maaaring tumubo ang binhi ay kung bubunutin mo ito sa iyong puso sa pamamagitan ng pagsisisi, 100% pagpapasakop at pagsunod sa Panginoon ni Jesus Christ sa iyong buhay. Hindi pa tumutubo ang binhi dahil hindi ka natutukso, nasusubok at hindi mo naranasan ang biyaya at proteksyon ng Diyos na pansamantalang inalis sa iyo na dulot ni Satanas upang subukan ka kung kaya mo pa pagsundin ang Diyos tulad ni Job sa Biblia. Ang panalangin ng mga makasalanan ay isang pasalitang pangako sa Diyos na pinili mo gawin para sa iyong buong buhay. Number 1, buong kababaang loob ng aminin sa Diyos na ikaw ay makasalanan. Alam mong karapat-dapat kang itapon sa impyerno, kaya't nagsusumamo ka na mabigyan ka ng tagapagligtas. Itong tagapagligtas, si Jesus Christ. Number 2, naniniwala ka na si Jesus Christ ay anak ng Diyos na namatay para sa iyong mga kasalanan bilang kabayaran para sa iyong kaligtasan mula sa impyerno. At binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay. Number 3, humihingi ka ng kapatawaran kay Jesus Christ para sa lahat ng iyong mga kasalanan at ang iyong pagnanais na pagsisihan ang lahat ng ito. Number 4, sa huli ay hinihiling mo kay Jesus Christ na maging Panginoon ng iyong buhay at bigyan ka ng Holy Spirit upang turuan, gabayan, sawayin at disiplinahin ka ng gawain ang kalooban ng kanyang Ama upang magkaroon ka ng pagbabago sa buhay, upang makatanggap ng kaligtasan pagkatapos mong mamatay.
Kung ikaw ay taos puso at handa na maging born-again Christian, pagkatapos ay sabihin itong panalangin. So, repeat after me when gusto niyong sabihin tong prayer. Basta galing sa puso niyo. Okay. Jesus Christ, inaamin ko na ako ay makasalanan. Naniniwala ako na ikaw ang anak ng Diyos, na nagkatawang tao, namatay para sa aking mga kasalanan, at binuhay ka ng Diyos mula sa mga patay. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Hinihiling ko sa iyo na pumasok sa aking puso at sa aking buhay upang maging aking Panginoon at tagapagligtas. Pinili kong pagsisihan ang lahat ng aking mga kasalanan. Handa akong sumunod at maglingkod sa iyo habang buhay. Puspusin mo po ako ng Holy Spirit upang malaman ko, maunawaan at masunod ko ang kalooban ng Diyos para sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus Christ, Amen. So number 2, ang pagsisi ay ang landas na patungo sa buhay na walang hanggan sa langit. Dapat kang patuloy na magpakita ng mga palatandaan ng espiritual ng pagbabago sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at magtiis hanggang sa wakas. Pagkatapos ay matatanggap mo ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay hindi guaranteed hanggang sa iyong marinig na si Jesus Christ ay nagsasabi sa iyo kapag ikaw namatay, "Magaling aking mabuti at tapat na lingkod."
Ang pagsisisi ay number 1, ang pag-aalam, pag-unawa at paniniwala sa iyong kasalanan ay magdadala sa iyo sa impyerno kung hindi ka magsisisi. Number 2, magkaroon ng pagnanais na kamuhin ang iyong kasalanan. Number 3, hanapin ang katuwiran ng Diyos kung paano madaig ang bawat kasalanan sa pamagitan ng pagbabasa at pag-unawa sa kanyang salita, which means Word of God, the Bible. Basahin niyo yung Bible. Pagsasabuhay nito sa iyong pang-araw-araw na buhay at palaging pakisasama kay Jesus Christ na nagpapahintulot sa Kanya na turuan at disiplinahin ka sa pamagitan ng iyong kaugnayan sa Kanya sa tulong ng Holy Spirit. And number 4, laging labanan at iwasan ang lahat ng makasalanang tukso. So, yun ang end of this video. May Jesus Christ bless you.